Hello everyone. Ang topic natin ngayon ay about series circuit. Series circuit. Series circuit. So, ang series circuit, kagaya ng sinabi ko, is connected. Yung mga resistor ay connected in successive. So, ito yung mga resistor connected in successive. Magkakasunod, sunod-sunod. So, dito sa topic natin, pag uusapan natin o i-share ko sa inyo yung mga formula na gagamitin at yung mga rules and condition ng isang series circuit. So, ang pinaka-basic formula na kailangan nating matandaan is itong voltage is equals to I times R. I is for current and R is for resistance. So, kapag hinahanap ang voltage, ito ang formula na gagamitin. Kapag naman hinahanap ay current, ang formula niya, i-derive lang natin ito, tapos mag-e-end siya ng ang formula is ganito. I is equals to B. I mean, pag kunwari R ang hinahanap, so R. Sorry, mali. So, kapag ang hinahanap is current, ang formula niyan ay B over R is equals to I kapag current. At kapag R naman, so B over I. So, yan. So, B, I, R. So, ito ang formula na for voltage, for current, and for resistance. So meron tayong iba't ibang itsura ng series circuit, ano? Pwedeng ganito yan. Kasi ang gagawin sa inyo ng iba, lalo na kapag may exam, pahihirapan kayo. At iibahin nila yung design or sabihin natin yung itsura ng circuit. Pero, pag na-analyze natin na series circuit yun, madali lang sa atin yun. So, pwedeng ang mangyari is merong ganitong design.
Pasensya nyo na yung drawing ko. Yan. Yan yung mga design ng series circuit. So, yan. So, pero, di kayo malilito dyan. Madali lang yan kasi series circuit yan. Wala siyang, tatandaan nyo lang palagian na ang series circuit ay walang ibang, yung itsura niyan ay, I mean, yung design niyan o yung ay walang pagkakaiba. So, itsura lang yung position lang nung mga resistor yung pwedeng mabago. Pero, hindi siya, wala siya, I mean, walang ibang itsura ang series circuit. Yung mga position lang ang po pwedeng magkaroon ng iba't ibang position. Pero, dapat yan ay magkakasunod-sunod pa rin. So, ano ba ang kailangan nating malaman sa series circuit? Unang-una, ang series circuit, ang current niyan ay equal. So, ang total current niyan ay equal. So, I1 at I2. So, I1 at I2. So, dalawa lang yung I1 at I2 kasi yung resistor natin ay dalawa lang dito. Pero, pwedeng kahit gaano kadaming resistor, basta naka-series. So, depende yon. Kung ang resistor mo is hanggang 20 or 10, so ang I1 mo hanggang I2 is hanggang 10 din. I mean yung total current mo. So since okay na tayo sa current. So, bakit siya equal, no? Equal ang current kasi there is only one path for current. So, only one path para sa current flow. Yan lang ang tanging ang explanations kapag kung bakit equal ang current kapag series circuit. So, yun. So, next is kapag sa total resistance. So, ang total resistance RT is equal, ang total resistance yan is kung ano yung dami ng resistor, i-add lang natin yon. Since ito ay dalawa, so R1 plus R2. Yan. So, example, kung meron kang 1 dito, na 1 ohm na resistor, ang resistance niya ay 1 ohm, tapos ito ay 3 ohms. So, ibig sabihin, 1 plus 3, ang total resistance mo ay 4.
So, yun. Meron na tayong isa sa mga rule and condition ng series circuit. Ang current ay equal, ang RT is yung sum ng mga individual resistor. So, next is yung applied voltage o total voltage, VT. So, ang total voltage niyan is kung ano naman yung bawat voltage drop ng bawat resistor, equivalent yan dun sa kung ano yung applied. So, since dalawa lang yung ano natin, resistor, so V1 plus V2. So, ina-add lang natin yan. So, example, ang applied voltage natin is 12. So, ang una nating alamin is kung ano yung current, total current. So, IT. Ang formula is IT, since IT yung kailangan natin. So, dapat yung voltage ano natin. So, ito yung formula kapag current. So, voltage total divided by total resistance. So, yung total voltage natin is 12 divided by yung RT natin ay 4. Kasi 1 plus 3. So, ibig sabihin, ang current natin ay 12 divided by 4 is equals to 3. So, 3 amps. 3 amps yung total current natin. Or simply 3 amps. So, ang IT natin is equals to 3 amps. So dito, ang tawag dito bago ang lahat, sa V1 at V2, ang tawag dyan is yan yung voltage drop. Yan yung voltage drop or IR drop ng bawat resistor. Yan. Yan yung voltage drop, VD or IR. Yan. Tapos ito, IR drop or voltage drop. So, yun. So, para malaman natin kung ano yung voltage drop or IR drop dito, so solve natin. So, ang formula niyan is So, for V1, voltage drop, I1 times R1. Yan. Tapos equal. So, ang I1 natin, syempre, since equal yan, equal kung ano, kung 3 amps to, 3 amps din to. Tapos, 3 amps din to. So, ibig sabihin, ang I1 natin is 3 amperes times sa R1 na 1 ohm. So, ibig sabihin, ang voltage drop nito ay 3 times 1 is 3. 3 volts. So, ibig sabihin, ang voltage drop dito ay 3 volts dito sa R1. So, sa R2 naman, i-solve natin B2. I2 times R2. So, ang I2 natin is 3 amperes times ang R2 natin is 3. 3 ohms. So, 3 times 3 is equals to 9 volts. So, ibig sabihin ng IR drop dito is equals to 9 volts. So, ang BT is 12 volts. So, kapag inad natin itong B1 at B2, dapat ang sagot ay tatama sa 12 volts. So, ang B1 natin is 3 plus 9. So, 3 plus 9 ay 12 volts. So, tama. So, yun. So, ganun lang pagsusolve ng series circuit. Una, kailangan alam mo yung current. Yun ang pinaka-importante sa lahat, yung current ang alam mo. Equal dapat. Sunod is yung total resistance, yung voltage total, at saka yung mga voltage drop. Pero depende pa rin yan sa tanong o yung level ng tanong kapag series circuit. So, dito, again, sorry. Dito, kung mapapansin nyo, ang isa sa mga condition ng series circuit or rule, kung ano yung may pinakamataas na value ng resistance, yun yung may pinakamataas naman na IR drop. So, dito kung papansin nyo, ito 1 ohm, ito 3 ohm. So dito sa circuit, ang pinakamataas na voltage drop ay 3 ohms. So, nasa kanya yung may pinakamataas na voltage drop. So, 3 ohms to 9 volts. Kung papansin nyo, 9 dito. Ito yung pinakamataas. Dito naman ay 3 lang. So, yun. So, that's it. Yan yung mga explanation about conditions and rule ng series circuit.